Sumalampak na kayo dyan.
Teka lang. eighty na. Para tayo mga tanga, nagpa five hundred tayo. Ah, kasi yung week, ano, eighty na ako.
two, four, six.
one hundred to sa akin.
Magkano naman ang kuha niyan? Ano yan? Magkano? Isang libo?
ten, twenty,
Magkano kuha nyo?
thirty, forty, fifty. O, one hundred na to, Day.
Plastic na. Kailangan na plastic. Oh, tandaan mo ha.
one hundred day sa akin.
<laughs> Nakamura kami dito sa ano.
Eh, sa akin talaga ito. Ah.
Taga one hundred. Hindi, yung para sa inyo lang.
Oo, ito sa akin. Igagawa ko ng ano.
Aba, hindi. Taga one hundred nga pala kasi kay...
Ano ba? one hundred lang pa plastic natin?
Oo, wala one hundred. Kasi ta isang tao taga one hundred eh.
one hundred, oo. Oo pala, no.
Eh, ilan lahat yan? Isang libo lang?
Bilang-bilang pala natin to.
Ah,
Oo, sampu tayo eh.
Oo.
tatlong thousand yan.
Ah, lagpas yan.
Taga.
Lagpas yan yung matitira, tagahatian na lang natin. Ng dalawang
Buti mayroong ganito, no? Kasi yung sa...
Ang gusto ko nga sana yung ginawa na nila, nila kanina.
Oo.
Mahal.
Mahal pag nagano.
Hindi, sabi niya, ay, hindi namin binibenta yan.
Hindi doon sa ano, pero doon sa binili natin sa
Inarga.
Oo.
Goodie meron.
Meron,
Meron sila?
Oo.
meron.
Kaya lang medyo mataas. Ito na yung pinakamura.
Ano yan? Dinidikit pa yan, Jo?
Oo, ate, gagawin mo to sa'yo.
Ay, ako na plastic.
Itong part na to, one
Oh.
Ano, ano yung ano?
hundred sa'yo.
Ano yung pinandidikit?
<laughs> Hindi yung tunaw na ano.
Tingin pa ng iyo.
Wala, hoy, wala tayong ano, double-sided.
Kailangan pa ba yun?
Uy, kandila.
Oo, paano didikit sa ilalim to?
Ba't hindi pala tayo makabili, no?
Kandila na lang ulit. Hindi, di ba do?
Hmm, matutunaw yun.
Oo, kaya lumulutang at sa
Natutunaw. Kasi,
Malulutang yan.
kumukulubot, no?
Hindi ba pwede yung ano?
oy, candle wick lang pala gagawin natin kasi fifty lang yung ano natin eh, cups eh. Titingin ako dito sa Yoma.
Oh, baka mas pili ka na lang. Pwede kung mga magawan to ngayon. Yung kutsara, bigay mo dyan.
Ginoo ng pataga.
Ay, meron akong kutsara eh. Ay,
Bakit? Hindi ba ito siya nakadikit?
Natatanggal yung
Natatanggal yung ano.
Oo, meron ng dalawa. Dapat kasi ito, binaluktot na ginanon ko eh. Kaya, bakit mo?
Two thousand years later.
Okay. Pwede rin dito.
Kaya
Kaya nila yan.
Kuya Willie, tapos martilyo.
Po? Ako ho?
Kuya Willie. Hindi po, si Kuya Willie.
Oh, dahan-dahan, bigla.
Kuya Will.
Ayaw mo gamitin to?
Martilyo.
Hindi naman po may Ayun, may tinapa din ito. Kasi ano nakadikit yung ano.
Yung wick.
Oo,
Malay bago.
Oh, hindi na nakadikit kasi yung wick. Center na lang siya, oo.
Natanggal.
Ayan, center.
Huwag na lang, huwag na lang galawin yan para tumigas.
Mm, mm.
Maubusan naman eh. Huwag na, huwag na iusog yan.
Okay. Tatanggalin na lang.
Okay lang yan, di ba?
No problem. Ito na po, sasalin ko na po. Ay, sana pala naglatag tayo dito ng ano, para hindi natuluan.
Dyaryo, no?
Mm-mm.
Hindi naman magagalit si Ma'am Milka.
Sisigawan kayo.
Sana naglagay tayo ng isang tela lang po para ano. O kaya papel.
Eh, kasi
Ito po, oh. Biniyak mo.
Oo.
Tapos, uh,
Oo, lagay.
Madami akong papel dito.
kasi mahirap yun.
Mahirap kuskusin ng tikalyo.
Kuha akong papel.
Tikalyo. Di ba ginawa sa anak mo na ganyan? Tama mo.